So, dapat lang puntahan kasi ano din tong Baler, uh, sagana sa ano eh, sa history. So, ito, Museo de Baler. <laughs> Papasok tayo. Pangalan ng Baler. Ah, uh, tapat ng ano, museo. Ano, ang ganda. Dito. Oh, grabe yung ano, yung view. <laughs> Ganda eh. Okay, so yung una nating puntahan is uh, Museo de Baler. Baka nandun yung mga ano, yung mga tungkol kay Rizal din. <laughs> Tsaka yung sa mga surfing, di ba? Kung paano na ano to, na discover tong Baler.
Mali ka ng ano, ng hula mo.
Bakit? Bakit?
Tungkol kay ano, Manuel Quezon.
Ay, Manuel Quezon pala.
Taga dito siya eh.
Di, pero meron din tungkol kay Rizal sa Baler. Di ba?
Baka.
Meron yan. Kaya nga siya, di ba, pumunta din ng Aglipay. Malapit lang.
Baka. Tingnan natin.
Okay, one kilometer na lang. Ang Baler is ano pala? Malaking syudad. Marami ng ano, establishmento. Busy na rin eh, busy na.
Kompleto. Jollibee, Chowking, at si Mang Inasal.
Oh, yun oh. <laughs> Ah, okay. Meron na pala nun.
Kompleto.
Ha?
Kompleto.
Oo nga eh. So, ang Baler is sakop ng Aurora. Ganun pala yun. Baler Aurora. Yung <laughs>
Probinsya ng Aurora,
Provin Province of Aurora.
Region three, Central Luzon.
Ah, okay. seven hundred fifty meters. Nandun na tayo sa museo. So, dapat lang puntahan kasi ano din tong Baler eh. Uh, sagana sa ano eh, sa history.
So biruin mo yung ano niya siya, ah, hometown ni Manuel L. Quezon. Tapos yung napangasawa niya si, na si Aurora is, di ba? Magkalapit lang pala.
Pinangalanan kay Aurora.
Ah, pinangalan kaya na <laughs> Aurora.
Dahil nga siya yung unang ginang ng Pilip ay naging unang ginang ng Pilipinas.
Oo.
Siya naging asawa nga niya. Tapos marami siya nagawa dito.
Oo. Pero, di ba eighteen eighty-eight siya na nabuhay?
Lalo na sa Baler.
Ay, ay pinanganak? Si Aurora.
Yun, hindi ko nabasa kanina.
Parang ganun, ganun yung pagkasabi. So parang nasa era pa siya nila ng mga ano natin, mga heroes natin, mga bayani natin, mga eighteen hundred. Daming Andok's dito, no, sa Luzon.
Hmm.
Parang kada bayan may Andok's eh.
Popular tong Andok's
Oo, popular sa amin, isa lang yung Andok eh. <laughs> So Andok lang, walang Andok's, Andok lang, singular. May Andok sa amin, singular lang.
Ay, nako. Hindi obra, kuya. Huwag mo nang anuhin. Mamadali eh.
Pero yung Andok sa amin, uh, hindi ko alam. Siguro, kasi, kasi yung sikat sa amin is yung San, uh, San Pedro, Senyor Pedro. So yan, no? Malapit lang pala yung Dipaculao. Hmm. Sige, tingnan ko mamaya sa Google Map. Basta mamaya, yun yung punta natin eh. Puntang Ifugao. Hindi ko alam kung Dipaculao or Dinalungan yung uh, yung palikunan na sa, sa kaliwa.
twelve kilometers daw.
Oh, okay, so malapit na. Ito na yata yung museo. one hundred eighty meters. Ah, okay, so paliko tayo dito. So dito yung museo. Tingnan natin ha. Dito tayo, Quezon Park, Baler, Aurora. Di ba? <laughs> Punta tayo sa museum.
Hmm?
Tara. Punta tayo sa museum. Hmm, Manuel, katong president sa una.
Iya na balay?
Basin. Manuel L. Quezon. Okay. Parang ano siya, parang lumang luma, nakikita mo talaga ng luma siya eh. Lumang lumang bayan ng Baler. Ito yung museum, oh. Museum nila, oh. Parang ito yun eh. Punta tayo sa harap. Tara. Ito, Museo de Baler. <laughs> Tapos pasok tayo. Museo de Baler. Ito. So the Museo de Baler is a dream come to true through the joint efforts of Senator Edgardo Angara. No, ah, okay, June thirty, two thousand three pa to. So, sige, pasok tayo. Tingnan natin sa loob. Ah, okay. Ah, bawal na. <laughs> Sige, sorry. So, ito yung sikat na pangalan ng Baler. So, ano pa lang siya? Ah, tapat ng ano? Museo. Yan o, Baler. Daming tao. Tingin-tingin tayo dito. Bayan ng Baler, Aurora. Ano, may mga surfing-surfing, oh. Surfboard. <laughs> Okay, punta tayo sa ancestral house nila. Bali sa likod ng simbahan ng Baler. Hindi na ako nakapag-video sa loob ng museum kasi pinagbabawal. So, picture, picture lang. Tara, punta tayo sa ano, ancestral house nila. So, ito yung ancestral house ni Quezon. Aurora Aragon Quezon. Kasi dito siya pinanganak. Ito yung ancestral house niya. Oh. Bali, ano lang, sa, lik sa likod ng simbahan. Ito. Ah, okay. So, sige, tingnan natin. Bumili na ako ng dalawang sticker, oh. Bali, twenty-five each. Ganda. Bili muna kami ng parang magnet dito. Mga keychain.
Okay, so tapos na tayo sa Baler. Ito yung next destination sa pa, punta tayo ng Dinadiawan. Maganda yung dagat dun eh. fifty-three kilometers, one hour lang. Baka doon na kami mag-lunch din. So, tara. Uh, ang plano namin is doon na rin mag-lunch. Kasi, yun nga, sabi ko doon kami mag-lunch kasi ano na eh. Actually, ano na, one P M <laughs> one P M na ngayon. Pero, ano naman kami, uh, nag-snack-snacks on the way, kain ng kain, so busog. Uh, from Dinadiawan, yung plano is uh, didiretso na kami ng Ifugao, sa Lagawe, Ifugao. So palabas na tayo ng Baler proper. Balik na tayo sa ano, sa daming loopers oh. Ah, Philippine Loopers oh. Wow, yan oh. May sticker. <laughs> First time ko nakita Philippine Looper dito sa Luzon. Philippine Looper yun. Silang tatlo. Taga saan kaya yun? Kasi kahit saang parte ka ng Pilipinas, uh, pwede kang mag pa-register at sumali sa Philippine Loop. Dream din namin yun eh. Dream din namin yun ng wife ko. Pero medyo magastos talaga eh. Kasi buong Pilipinas na. Itong ginagawa namin, ano na to eh, uh, parang practice na din eh. Or parang ganun. Parang every time may biyahe kami ganito na malalayo, tas nakasasakyan kaming lima. Parang nag-i-improve din yung skills namin. Tsaka yung mga technique, styles, ganun, sa ganitong type of biyahe. So, ngayon nga na biyahe na to, medyo nakapag-adjust kami. So, medyo ano na, alam na namin anong gawin. Like, may improve mo eh, uh, every time may biyahe kayo. So, okay. So, parang ito yung ano eh, sikat na tulay.
Baler na movie.
Baler, oh, may yung Baler na movie yata.
Si Ann Curtis at si ano, Jericho Rosales.
Sino yun? Ah, yun, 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 oh. Di ba, yung movie na yun, Baler. Ito yun, ito yung tulay na yun. So, kalalabas lang namin talaga ng uh, city proper ng Baler. So, Baler pa rin. So, ito yun, oh. Ito yung sikat na tulay.
Ah, ang ganda.
Yun, oh. <laughs> Ito yung maganda sa, ano, eh, sa, uh, sa ride eh. Bawat bayan dinadaanan mo eh. Alamin mo, ah, importante na alamin mo kung anong nandyan sa bayan na yan. Yung mga dinadaanan mo. Alamin mo ahead para may guide ka kung saan yung saan kayo pupunta at di ba? Ano-ano yung pupuntahan nyo. Parang guide lang. Pero along the way, marami naman talagang mga makikita mo na hindi mo alam eh, or hindi mo nakita sa ni-research mo. So, daanan mo na lang yun. Okay, so may ano dito, si- signboard. So, Dipaculao, Dinalungan, Casiguran, Dilasag, Maria Aurora. So, yun. Pero di na tayo aabot sa ano yun, sa Dinalungan, di na tayo aabot dun eh. Parang liliko tayo eh. So, parang coastline itong dadaanan natin ngayon. Coastline lang. Pero uh, ngayon kami siguro hindi na kami maligo ng dagat kasi malayo yung Ifugao eh. Pero tingnan na natin, baka inviting din eh. Tingnan natin yung Dinadiawan. Pero nag, ang plan is baka doon kami mag-lunch. Magluto ng lunch, kain, tap, tap, uh, tsaka diretso na ng Ifugao. Mas mabuti na yung ano, nakapag, ano na, yung full meal bago tumuloy sa ano, mahabang biyahe. Kasi two hundred plus kilometers yun eh. <laughs> Ang layo nun eh.
To touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now. And all I could taste is this moment, and all I can breathe is your light. And sooner or later it's over. I just don't wanna miss you, my love. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think.
Okay, ang ganda oh. Tingnan yung dagat oh. Ah, so malakas pala talaga yung alon. Okay ah.
Parang Boljoon pang sa.
Oo, parang Boljoon. Tingnan niya, yung, yung parang sikat to eh. Nakita ko to sa ano, sa mga nagba-vlog din dito. You know, may maraming naka ano, naka-stop over.
So, yun o. Di ba? Malakas yung alon. Maraming pebbles. Parang para siyang Pebbles Beach ng Surigao.
Use no boy.
<laughs> Daming pebbles eh.
Wah.
Pero ito yung talagang ano eh, parang sikat na stretch eh ito. Ito yung natatandaan ko itong bahay na to. <laughs> Palagi ko nakikita sa video itong bahay na to. Yan. Lalaki ng bato.
Watchtower.
Oh. Haba ng tulay oh. Mahaba rin yung tulay. Parang kasing haba ng tulay nun sa ano sa Kalibo. <laughs> Di ba, Mang? Pero ito, left and right, mga buko. Daming buko dito sa ano, sa dito banda. Malapit na kami sa Dinadiawan. Mala- maraming buko pero yung punong kahoy ano, na, ng buko. Pero walang nagtitinda ng yung mga uh, buko. Sarap sana uminom. Ah, meron. Ay, hindi pala. Akala ko box ng buko. Sarap sana uminom. Walang nagtitinda sa daan eh. Sayang. Okay, so nasa may Dinadiawan na kami. Dito kami ngayon, no.
Ano na maglisod siya pa.
Ganda ng ano, view. May malaking bato. Laki. <laughs>
Ay, nakita sa malayo, no? Kanina doon.
Oo. You know.
Ngayon lang pala malapit.
Grabe yung bato.
Di ba kanina kita yun doon sa kabila?
Oo.
Ano ba?
Okay na. So, bali yung daan pala dito sa Baler to Dinadiawan. Ano pala siya eh. Uh, bali maganda yung daan kasi sementado talaga. Ang, ayun, ang ganda. Dito. Oh, grabe yung ano, yung view.
<laughs> Ganda eh. Yun nga, yung daan pala dito is parang rolling. Rolling hill.
Mm.
Oo, parang gano'n eh. Rolling hill ka eh. Okay, so nasa Dinadiawan na kami. So marami, marami palang ano.
Rooms for rent.
Ah, oo, yung rooms for rent, yung mga resort. Dami pala eh. Tas, oh, you know, Porto Novo Hotel, Dinadiawan. Di ba? Maputi yung ano, buhangin. Ano din siya?
Malboal.
Inviting. <laughs> Ah, Moalboal. Oh, parang Moalboal Cebu, parang ganun. Yun, maraming ano. Oh, ito. Sunshine Beach Resort. <laughs> Marami talaga eh. Na, na, nakahilera. Hilera mo. Nakahilera lang. Yung mga beach resort. Sunod-sunod sila eh. Oh, iba na naman. Oh. Ang tanong, magkano kaya, di ba? <laughs> Yun ang tanong, magkano kaya? Ito, parang ah, tinatayo pa lang, hindi pa tapos. Parang Temple of Leah ng Cebu. <laughs>
Pwede.
Di ba, Mang?
Mm.